Pakita ko lang sa inyo kung paano. Kasi yung iba, nalilito eh. Palit lang ng palit. Kapag sobrang lambot na nito mga boss, pasira na po yun. Kasi ang mga rack end dapat ganito siya. Kaya lang katagalan, syempre lalambot. Huwag lang talaga maging ganito. Yan. Tapos, pagka hinatak-hatak mo yan, ano, pag hinatak-hatak mo, dapat walang clearance. Ito meron na. Lumalagotok yan pagka kinakabig o kahit malubak. Dito, syempre bago, wala talaga yan mga boss. Katulad ng rin yan sa mga ball joint, yan. Kung paano mag-testing, yan. Kailangan wala siyang clearance. Ayan, ito kasi meron na, tsaka sobrang lambot na. Huwag nyo ipipress to mga boss kasi baka lumabas, delikado. Tapos, ayan, ito yung bagong ball joint natin.